Hello po, magandang araw, umaga, tanghali, hapon, gabi sa lahat, saan man sulok ng mundo. Mega mega love shout out po sa inyong lahat. Sa mga solid supporters ko dyan, mega love shout out po sa inyong lahat. At sa mga members ng buong Team Lintik Power Force, mega mega love shout out po sa inyong lahat. Pinangunahan ni Madam Lintik, shout out po. Kay Self B Official, shout out. Amazing Yags Channel, shout out. Sablay Ruby Vlog, shout out. Sky Official, Kalma Picon, shout out po sa lahat. Habang nandito tayo sa patubigan natin, mag-imbak tayo ng tubig sa tangke. Kukuha tayo ng video. Shout out po sa inyong lahat, sa mga solid supporters dyan ng Team Lintik Power Force. Lalo na kay Sir Dante Vasquez, kay Dads of Black TV, shout out po sa inyo. Ma'am Rowena Acosta, shout out. Ma'am Carclia, Di Carlo Flas, Si Liit Liit, shout out sa inyo. Jane Official, Janet Finaso Malaga, shout out. Ma'am Judy Baltasar, shout out. Kay sino pa ba yung iba hindi ko nabanggit dyan? <clears throat> DNK Family, shout out po sa inyo. Apo Koy Vlog, shout out. Dito tayo sa garden, nagpapatubig, nag-imbak tayo ng tubig sa tangke. <clears throat> Trixie Villa 11, shout out po. Sino pa ba yung hindi ko na shout out dyan? Sa mga nakalimutan kong i-shout out, alam na ninyo kung sino kayo. Shout out po sa inyong lahat. Sa buong Team Lintik Power 4, shout out po sa mga solid supporters dyan. Salamat sa inyong pagsuporta sa akin palagi. Marami pa ako nakalimutan eh. Tatay Jackford, shout out. Muntika na.
Mega mega love shout out po sa lahat. Dito po tayo sa tangke ngayon, no? Dito po tayo sa labas, ano, nagpakarga tayo ng tubig dyan, oh. Ayan. Mega mega love shout out po sa inyo. Kay Sky Official, shout out. Erwin Acosta. Sino pa ba yung iba? Madam Ma'am Carclia, Lily Ragasa, shout out. Eco Vlog, shout out. Bats, BGE Solo Surveyor, shout out. Marami pa akong hindi na shout out sa mga kasabayan ko. Pasensya po sa lahat. Eh, iba na. Ang ingay-ingay, no? <laughs> Ganito dito pag umaga at gabi, hapon. <clears throat> Hanggang dito na lang po tayo. Andito na yung amo ko. Lumabas na. Bye-bye na po. Salamat sa pagsama. Bye-bye.